Ang bawat tao ay may pinagdaraanan, may mga pangangailangan. At sa bawat unos na nararanasan natin sa buhay, tayo ay naghahanap ng masasandalan para makakita ng munting liwanag ng pag-asa at makakuha ng tulong na tutugon sa krisis na ating kinakaharap. Dito sa A I C S Chronicles, matutunghayan natin kung paanong sinamahan ng D S W D ang bawat kliyente mula sa kanilang hamon sa buhay hanggang sa pagbangon.
Ang ama raw ang siyang maituturing na sandigan ng katatagan ng pamilya. Subalit paano kung ang mismong ang ama ng tahanan ang nangangailangan ng pagkalinga mula sa kanyang mga anak? Ito ang kwento ni Maylene matapos na magkasakit ang kanyang ama. Kwento ni Maylene, buwan ng Pebrero nang unang magkasakit ang kanyang amang si Mang Teodoro. Siya ay na-stroke dala na marahil ng kanyang edad.
Na-confine po kami sa may Amang Rodriguez po. Ang una po kasing ano sa amin ay um, hypertension, stage two. Ang sakit ni Papa kasi may namuo pong dugo na stroke po siya sa ulo po. Tapos, tapos pagdating po sa ospital, marami na po mga naging sakit na rin po niya. Tumataas po yung potassium niya, yung creatinine po niya. Kaya po ayun, napunta po sa dialysis po.
At dahil sa pagkakasakit ni Tatay Teodoro, maraming gastusin sa gamot bukod pa ang bayarin sa ospital ang kinailangan ng pamilya para madugtungan ang buhay ng kanilang ama. Agad nagtungo si Maylene sa tanggapan ng Department of Social Welfare and Development o D S W D para magbaka sakali na makahingi ng pantustos sa pagpapagamot kay Tatay Teodoro. Ngunit sa kasamaang palad, matapos ang isang buwang gamutan ay iniwan din sila ni Tatay.
Pangalawang hinging tulong ko na po ngayon po sa D S W D, nung una po, financial assistance para po pandagdag po pambili ng gamot ng aking papa. Tapos ngayon po, pangalawa naman po is burial assistant po. Para po pandagdag naman din po, pambili po ng mga pagkain po na pang araw-araw po doon sa nakipaglaman. Nung gabi po ng, ng March twenty-seven, okay pa po si Papa po eh. Patayo-tayo pa nga po siya nanonood po ng T V. Tapos nung mga alas onse po, pagtayo po niya, iihi po siya. Nagulat na lang po kayo, bigla na lang po siyang bumagsak po doon sa may sala po namin na napaupo. Tapos ayun po yung simula po ng pagka-stroke niya po. Hanggang sa hindi na po namin siya nakausap po nun. Tapos ayun po, dinala po namin sa ospital. Wala na po talaga siyang ano nun. Simula na ma-stroke, hindi na rin po namin siya nakakausap. Tapos N G T na rin po siya po nun. Hindi po siya nakakain din po. Pero nung, nung una po, nung unang linggo po ng paglabas po namin sa ospital, okay-okay pa po siya eh. Pag nagsasalita po kami, tumatango po siya, nagta-, nagta-thumbs up. Pero nung mga bandang February po, nung February sixteen ng birthday niya po, wala na po. Iba na po yung, iba na po yung nangyari po sa kanya. Hindi na po siya, parang hindi na po niya kami nakikilala po pagka ano. Naghalo-halo na po yung sakit po niya. Nag-ano na rin po sa may kidney rin po.
Malaking tulong po ang D S W D dahil kahit ano pong lapit po ay natutulungan po nila.
Burial assistance din ang inilapit ni Ivory Pinkian sa Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S program ng D S W D. Ito ay matapos na bawian ng buhay ang kanyang asawa nitong nakaraang Marso.
Andito po ako para sa aking asawa. Humingi po ako ng burial assistance para sa aking namamayapang asawa.
Kwento ni Ivory, naging madalas ang pananakit ng ulo at pagkahilo ng kanyang asawang si Roan na isang masahista sa kanilang lugar. Kaya naman, agad silang nagtungo sa doktor para magpa-check up. At dito nalaman si Roan ay may cerebral arachnoid cyst.
Nung una, nagkaroon po siya ng hilo at masakit ng ulo. Then, after mga January po, nagpa-check up po kami sa Maclang Hospital. Nung C T scan po siya, nakita po siya ng cerebral arachnoid cyst. Then, ang sabi ng doktor sa akin, pumunta kami ng neuro ng East Avenue para makita po kanya yung kanyang ulo. Then, nung nagkaroon po ng interview po doon sa mga nangyari sa kanya, inanuhan po kami ng M R I po para lalo po makita yung clear ng ulo kung ano po yung cyst na bakit siya nahihilo at, at laging sumasakit ang ulo. Nung nagpa-schedule po kami nung March twenty-four po na M R I siya, nung kailan, kung kailan na namin makukuha yung M R I result namin nung March twenty-eight po, doon naman po siya namatay.
Sabi ni Ivory, hindi niya inaasahan ang pagkawala ni Rowan dahil noong gabing yon ay masaya pa silang mag-asawa bago matulog, pero nang mag-umaga na ay hindi na siya nagising pa.
Magsisikap na lang po ako para sa mga anak ko po. Lalo ko ng pagsisipagan ngayong wala na po akong makakatuwang sa buhay. Malaking tulong po sa akin to kahit papaano po para sa aking financial, kagaya po sa burial assistant po, makatulong po siya. Uh, nagpapasalamat din po ako sa mga ganitong ahensya na tumutulong sa mga taong kapuspalad po.
Ilan lamang ang storya ni na Mylene at Ivory sa mga nabigyan ng tulong ng Assistance to Individuals in Crisis Situation Program ng D S W D. Isang storya na nagpapakita na ang ahensya ay inyong kabalikat dahil sa D S W D, bawat buhay ay mahalaga. Ako si Mel Kabigting ng Digital Media Service para sa A I C S Chronicles.